Galit ka ba?
Maulang gabi mga kasaging. Ito po at medyo matumal tayo. Ayan, dahil nga po nag-uulan.
Okay na? Okay na? Ako?
Tanggalin mo yung ano.
Yan lang yan, para pagkulan.
Hindi na, nakasagabal ka dyan.
Okay na yan, nakaapat na yan. Ayaw, punta ka doon sa Siopaw.
Hindi na.
Sa Siopaw, puntahan mo. Sa Siopaw. Gagala ako muna kamo tayo, gagala.
O, ikaw na bumala.
Oo na, ikaw nagsalita niya, hindi naman ako eh.
Tumigil.
Pero,
Steady mo lang dyan, okay na yan.
parang ano naman, bilis. Tapos, maglalike ako bukas sa ano.
Tanggalin mo na yung ano, upuan, saka yung,
Ano ba naman ay siopaw? Dali lang.
ikaw na magdala doon. Ganyan lang yan, okay na yan.
Mainit.
Saging! Ayan, sa aking viewers dyan, maulan po ngayon. Ayan, mabuti at huminto na nga po.
Kailangan may manood niya kahit mga lima. Yun na, ipagka mo na, naiinip pa ako.
Hello, kasaging!
Mamaya, ipas ko naman yun.
Mamaya takbo yan.
Ay, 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 ay.
Hindi mo lang ikita yung saging mo. Ayan na, may nanonood na, may nanonood. Ay pala. Ay, kakapit sa mga nanonood. Sa mga viewers. Ay, lumpia oh. Ini ang lumpia. Siya lang, dili. Ako nabibigyan mo. Lumpia. Takbo ka. Siya mo, ako na bumili ang lumpia. Para kasama sa video.
Ayan, bili tayo ng lumpia. Lumpiang sariwa.
Ilan? Hindi.
Isa lang. Ayan, meron po dito lumpiang sariwa. Magkano yan?
Thirty.
Ah. Ayan. Masarap kasi ang lumpia ni Kuya.
Nanay, sariwa. Nanay. Ha? Hindi, kamote, karot. Saka repolyo, lettuce. Manghang
Oo. Oh, sige, lagyan mo na rin. Para masarap.
Ilan, nay? Ikaw, nay, manghang hindi. Trenta isa, pwede isa. Sarap naman yan, nay. Sarili kong gawa yan.
Ayan, nakabili na tayo merienda natin.
Ilan, nay? Dalawa?
Merienda sa hapon. Lagyan mo na lang dito.
Okay.
Okay. Ayan ang ating saging. Ito na ang ating lumpia.
Sa akin dito. Nakakain kayo.
Ayan, si si Kasaging. Oh, kakain na naman siya. Oh. Ay, gusto mo yan eh.
Rapper.
Ano lasa? Ayan ang lumpiang sariwa.
Kakaiba.
Oh. Maulan na naman.
Yan, live tayo ngayon. Live tayo ngayon, kain.
Ayan, may four viewers ka. Kain po tayo. Ayan mga ka-Jollibee.
Ngayon mo kung sino dito.
Ayan, ang mall. Ang ating kasagi.
one thirty pa, one thirty dalawa.
Ah, one thirty.
one thirty dalawang piraso.
one thirty dalawa. seventy-five isa.
Bibili tayo, no? Te, pabili! Te! Te! Pabili!
<laughs>
Pabili mo yan?
Ah, doon.
Kailan bibili ha?
At, ewan ko sa'yo.
Kailan pa?
Magkano ba isa?
Kailan lang daw?
Okay na to, isa na lang.
Kailan ko
Magkano isa?
Ha? Kaya tayo.
Ah. Hawakan mo na to.
Babaunin mo pa? Ah, kaya pahinga ko.
Wala na. <laughs>
Wala na eh. Okay, dahil yung pag-video.
Magkano ba? Ay, wala na akong bariya. Ah, ito, seventy.
Sige,
Ay.
sabi ko na. Magkano?
Magkano yan?
Gawa one hundred yun.
Okay, kailangan meron pa isang.
Tumubo din siya.
Hindi naman sinabi gusto nyo.
Oo nga.
Ngayon lang dumating yung gato.
Bili, bili.
Oh, masarap to.
Ayan ang kanyang binili. Ayan, uulan na naman. Naku, naku. Ayan na naman po. O, ayan si Kain.
Hoy!
Kain lang habang nagtitinda. Kain ng kain hanggat may nakakain. Kapag wala nang makain, manahimik na lang at magtinda. Medyo matumal ah.
Ano ayaw mo?
Sabi mo, ano, mang-alok ka naman.
Oh.
May three viewers ka, mang-alok ka naman. Sus, ayan po ang ating paninda. Shoutout po sa anim na viewers. Ito po at nakikipagsapalaran po tayo sa buhay-buhay po natin. Ayan, tuloy lang po. Umulan, umaraw, tuloy-tuloy lang po tayo. Laban lang sa hamon ng buhay hanggang sa kahit papano, di ba? May maisaing tayo. Araw-araw ay sapat na yun. Makaraos sa araw-araw, malaking bagay na po yun. Makabayad ng mga gastusin sa bahay. Ayan, tuloy lang po tayo.
Ano ba yung kinukuha para maka YouTube putol? one hundred subscriber kailangan ko.
<laughs> one hundred subscriber.
one hundred subscriber. Yan.
<laughs> YouTube po to.
Parang awa niyo na, pagbigyan niyo ako.
Ayan, humihiling po siya. Pa-subscribe naman daw po. <laughs> Kahit yun lang.
Pag nakuha ko yung ihahalo ko sa pansit nyo, kakainin ko.
Ayan, gabi na naman. Bawal sumuko. <laughs> Tuloy ang laban.
Ilang minuto na. Ilang, may ilang oras na yan.
Hindi ko alam. Ayan, makulimlim pa rin ang panahon.
Ano sa taas?
Ano yun?
Mangga.
Hmm?
Mangga? Ayun lang, diyan ka lang. Gusto mo lang naman yun eh.
Makulimlim na naman, mukhang uulan na naman. Ganito po talaga yung panahon na talagang medyo ano tayo sa
Hmm, ano po? Sampu, ang dami. Ay, salamat sa inyo.
medyo
Ang dami nyo, ha.
Ayan, shoutout po sa ten viewers. Thank you so much po.
Sa akin, marami na yan.
<laughs>
Paano kung isang gan, ano, buwas? Nahiya pa isa, tumakas pa isa.
<laughs> Siyempre dahan-dahan lang. Meron din silang mga binibisitang bahay-bahay, di ba?
Comment kayo, mag-comment ka mo.
Ayan. Pa-comment naman sa ating mga nine viewers dyan. Pa-heart naman. Ayan.
Wala.
Ito yung mga panahon na medyo ano talaga tayo sa bentahan kapag ganitong maulan. Ayos. Konti lang yung...
Yung kunin mo yung nakabike. Sa e-bike. Yan, sa e-bike. Sa e-bike, e-bike. Sa harapan mo. Ayan. Ayan. Yes. Ah, kung sino man dyan nakakilala dyan. Ayan po yung nawawala akong kapatid.
Ayan, magagabi na naman. Pero ito pa, ito pa rin tayo.
Lalagyan mo muna. Kasi walong, walong, yung viewers yun eh. Sabi mo, gala mo makakita.
Ayan, gala mode muna tayo. <laughs> Ayan. Dito po ay may lugawan. Lugaw overload. O, diba? Ayan o, mango. Pico, ayan. Ano sinisigaw mo? <laughs> Ayan daw po, baboy manok. Ayan. O, baboy na kayo dyan. Ayan, o, diba? <laughs> Ayan na lang, mukhang mabili, mas, mas, mas mabili yung manok, ah. <laughs> Konti na lang eh. O, wala na. O, ayan. Kahapon nag-ano na rin ako dyan. Oo nga. <laughs> O, ayan o. Mabili ang rekado, ah. Ni Ate Lisa. <laughs> Ang talong ay murang-mura ang talong. Ayan.
Diba? Sitaw din, no? Parang masarap maggata, ah. Tapos may konting alimasag, pampalasa. Balik na tayo. Balik na, balik na. O, ayan. Bumili na kayo ng mauulam nyo. Ay ba, naubos ang mga grab, ah. <laughs> Tayo na lang natira, ah.
Sabi po,
Saging, pili na po.
okay po kayo.
Pili na, te.
Pwede natin hatiin yan. Isa pa na.
Lakatan po.
Kasi yung ilaw.
Ayan, okay na. O, ayan. one oh six.
One one. So ito daw. Ah, ito.
one thirty-eight. Ay, tabi ka muna dyan.
Okay. Kuya, bayad oh. Hmm, magkano yun?
Oh, one thirty-eight.
One thirty daw.
Sa inyo, kuya. Okay na yan. Thank you. Eat bulaga.
Ay, hihina ako. Paano pala? Paano pala? Pwede na yan. Bukas panibagong vlog na.
Ligpit na. Maaga pa. Ayan, darating pa lang si Lorraine. <laughs> Darating pa si Inihaw. Darating pa lang. Pili ka, te. Yun nga. <laughs> Ay, ito medyo ano yan, te. Ah, hinog sa kaing yan.
Ayan. Ito, te, ninety-five na lang po. Sa inyo, kuya, pili ka. Thank you. Hindi na. Magkano po? sixty na lang. sixty-two. sixty. Pili ka na, te. Ganda saging natin. Bilugan. Ayan, saging. Lalaki yung saging natin. Mga kasaging dyan. Ayan, lakatan po tayo. Nahati-hati ko na kasi yung iba hindi naman kaya bumili ng isang piling, di ba? Para kahit pa paano, makakain ng kahit na ilang piraso. Maganda kasi itong lakatan.
Wala, di ba? Dami.
Sana wag na munang umulan para naman makapag paubos pa tayo ng kahit na ilang piraso. Ay, bye-bye!
Eh, galing eh.
Tara po, saging. Tara te, saging. Lakatan te.
Hindi mo rin
ninety po kilo. forty-five te, kalahati.
Isa na naman. Oh, huwag ka magpapagay.
Ayan, at gabi na nga po. Hanggang dito na lang. Bukas naman po uli at magla-live po uli tayo. Maraming salamat sa ating three viewers. Thank you so much. Ayan, love, love po. Baka maubusan na tayo ng load. Thank you. Ayan, may pahabol pa. Oh. Diba? Ayan naman po si Inihaw Queen. Nandito na si Inihaw Queen. Tuwing gabi lang po siya naglalalabas. Ayan. Inihaw Queen. <laughs> Ayan, naglalatag na po siya ng kanyang paninda. Pili ka te, saging.
Pwede yung seventy lang. seventy lang.
Halagang seventy. Okay na to, tingnan natin. Okay lang, seventy-nine. Dagdag ka na lang. Thank you.
Wala na mga Grab nga na mga nagsiuwian na yung mga Grab. O marami lang silang dineliver. Tumatawag.
Sagutin yan. Huwag mo na sagutin. Masisira yung life mo. Pwede ka na magtapos. Kanina pa yan eh. Kapag kilala mo na yun, no? Eh, yun, kay Lorraine na lang. Lorraine.
Kanina pa yan, nakuhaan ko.
Ano, kuha na mo na ba?
Oo. Tingnan natin. Ayan, may tumatawag kasi kanina. Ayan, gabi na nga po. <laughs> Ayan, hanggang dito na nga lang po. Maraming salamat at gabi na rin po. Baka maubusan na nga tayo ng load. <laughs> Kanina pa, kanina pa gustong magsara.
Oo, oh, maambon. Wala kita, maambon. Oh, suot mo yan. Oh. Suot mo yan, maambon na kami.
Ayun na nga, umaambon na.
Ayun, ayun, yan.
Ito mo, umaambon na. Lakas sa ulan. Oh.
Okay na. Ayan, hanggang dito na nga lang po. Sure na po talaga. <laughs> Mag-off na tayo ng ating live. Maraming salamat. Bye-bye.
Oh, tara, tara na, tara na.
O, yan na muna. <laughs> Ayan, pag umuulan, ayan, ganyan lang po kami. Wag lang hahangin ng malakas. Ayan. <laughs> O, bakit?
Okay na.
Ayan. Sige na, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye. Salamat po sa ating three eyes dyan na nanonood.